Kababayan. So eto na nga po, mga kababayan. Marcoleta, nakaraan na inilabas ito ng Bilyonaryo News Channel, mga kababayan, na may kaugnayan ng kanyang asawang si Edna Marcoleta sa Strongholds Insurance, no? At sa pag-ano nitong mga Discaya, mga kababayan, ay iginiit nga ni Marcoleta at ng anak niya na hindi daw empleyado ang kanyang nanay, ang kanyang asawa doon, at hindi daw po ito shareholders. Ang problema, mga kababayan, may lumabas po ngayon. Naku po. May lumabas po ngayon, mga kababayan. Tanga lang ang hindi maniniwala. Ito po ha, buksan ko lang. Philippine Star. O, galing mismo ito ha sa Philippine Star. Marcoleta denies wife linked to Discaya flood control scandal. Nako po. Ito na nga, mga kababayan. Basahin ko lang ha. Pakita ko sa inyo ha. Philippine Star po ito. Nako po. Ito po ha, mga kababayan. O, Philippine Star. Ayan, may ngipin-ngipin pa. O, Marcoleta denies wife linked to Discaya flood control scandal. O, yon ang sabi ha. Babasahin ko lang. Manila, Philippines. Dismissing the allegation as part of smear campaign, Senator Rodante Marcoleta has denied any conflict of interest involving his wife role in insurance firm linked to the contractors under investigation in the flood control scandals. Marcoleta clarified that his wife, Edna, served only an independent director and audit committee chair at Stronghold Insurance Corporation. Nako po, they didn't even bother to research what an independent director means. Wala daw nag-research research, no? Mahina daw ang utak natin. Clarified, oh, they didn't even bother to research what an independent director means. Di ba? Mga bobo daw tayo kasi. An independent director cannot clarify if you have relatives who own the company. You must be independent. Your role is only to protect the minority shareholders, Marcoleta said in Filipino over Radyo DZRH. Ayun, his remarks came after reports surfaced that Stronghold and provided bonds to company owned by Curly and Sarah Discaya, who are under investigation for allegedly cornering ghost and substandard flood control project. The senator who previously chaired the Senate Blue Ribbon Committee leading the probe has drawn attention for his handling of the Discaya's testimony. During a suspended hearing, Senator Panfilo Lacson questioned Marcoleta perceived protectiveness toward the Discaya, which is immediately denied. Oo, eh, kinumpronta kasi siya, mga kababayan, ni Senator Ping Lacson na kung bakit overprotective siya sa mga Discaya. Ano bang meron?
Kaya ang sabi ni Marcoleta, mga kababayan, ay buti at sinabi mo yan. Buti na sabi mo yan. Sabing ganon. Mga kababayan, eto na nga. Lumabas, mga kababayan. At ang sabi pa nga ni Marcoleta, hindi po yan totoo, mga kababayan, na ang aking asawa ay empleyado dyan, independent lang po siya. Eh ngayon, mga kababayan, meron pong lumabas. Eto po, mga kababayan, ang patunay. Kalat na po yan ngayon sa social media, mga kababayan. Ulitin ko, disclaimer lang, hindi po nanggaling sa akin yan. Magre-react lang po tayo. Ha? Magre-react lang tayo, mga kababayan. So, tignan nyo po, 1 to 11, number 9 po si Edna Marcoleta na isa sa shareholders. So, basahin ko lang ha, mga kababayan, baka sabihin fake news tayo. Minutes of annual meeting of the stockholders on Strongholds Insurance Company Incorporation held at 7th floor Security Bank Center at 676 Ayala Avenue, Makati City, Metro Manila on February 20, 2024 on 12 noon. Nako po, stockholders present, total shares. So ito po, mga kababayan, 11 po ang miyembro ng mga stockholders dito sa sinasabi nilang Strongholds Insurance Company ng mga Discaya. So, ito po ha, mga kababayan. Una, stockholders presence. Total share. Ito po yung stockholders pangalan na present at yung mga total shares. So nakalagay dito, mga kababayan, Quick o Kikwi Holdings Incorporation, merong 7 million shares. DCM Foundation Incorporation, merong 4 million shares. Romulo de los Reyes Jr., merong 4 million. Attorney Florentino Garces, 3 million. Maria Victoria L. Mercado, 1 million. Corazon T. Aguirre, 997,500 pesos. And kay Attorney Emmanuel Duok, merong 500 shares. Celso P. Villegas, 500 shares. Edna M. Marcoleta, 500 shares. Joel Almagro, 500 shares. And Perry C. Bucay, 500. In total of 20 million pesos. So kahit sabihin natin, mga kababayan, na 500 lang yan, part pa rin siya ng shareholders. Nako po, mga kababayan. Eh, paano to ngayon? Alam nyo, sa totoo lang, mga kababayan, sa mga kapatiran natin dyan sa iglesia. Alam ko, ang mga kapatiran natin sa iglesia ay bawal po ang sinungaling. Bawal ang magnanakaw. Bawal ang nagmumura. Bawal ang bastos. Bawal ang walang mudo. At dapat po yan ay itakwil. Ya, itiwalig na na yang mga ganyang pangyayari. Nako po.
Mga kababayan, hindi po katanggap-tanggap yung ganyan. Kayo, mga kapatid ko sa iglesia, mga kapatiran, especially po sa kanilang pangulo or nangunguna na si Eduardo B. Manalo. Yeah. Katanggap-tanggap po ba ito, mga kababayan? Na isang kasinungalingan, Diyos mio Marimar. Yeah? Bawal kuno ang sinungaling. Bawal kuno ang magnanakaw. Bawal kuno ang nagmumura. Ayaw nila sa ganyan kasi lapastangan yan sa kanilang relihiyon. Ngunit sapagkat bagamat di umano, ano po itong napakasinungaling po, mga kababayan. Ang sabi po dito, stockholders absent none. Principal agenda, election of members of the Board of Directors. Call to order. The chairman of the board, Attorney Manuel Eduo, called the meeting to order the requested of corporate secretaries Adrian C. Española to report to the service of notice and to extend of a quorum that at the meeting certificate of notice and quorum. Kita ninyo, mga kababayan? Diyos mio Marimar. O Dilinon, maraming salamat po. Yeah? Nako po, Ma'am Delia Rosario at sa Sirisa Force, ano pong masasabi natin dito? At lalong-lalo na po, mga kababayan, sa ating mga kapatid dyan na iglesia ni Kristo. Di ba? Nagbibigay kaya ng tamang ika, ano to? Ikapuetes na 10% ng salary ang pamilya nila? Oo, <clears throat> sabi ni Norlight. Yun lang ang tanong. Baka, di ko lang alam ha, kasi siyempre, alam naman po natin yan. Tama ka, sir, labag po sa aming relihiyon ang pinagagawa ni Marcoleta, sabi ni John Romar Buendia. Gandang hapon po, Roberto Cabe. Nako. Actually, mga kababayan, hindi naman po pinipilit, no? Gusto ko lang po i-clarify. Pagdating po sa Iglesia ni Cristo, no, hindi naman po pinipilit na magbigay ka ng 10% sa iyong kinikita, no? Diyan sa inyong simbahan or sa inyong tawag dito, lokal. Kaya depende na yan kung magkano iabot mo, kung ilan ang ibigay mo. Wala naman sigurong ganun-ganon, no? Oh, maliban sa ibang relihiyon, may ganyan kasi. Ang sa Katolik kasi may tinatawag na tithings, no? Pledges. So, pledges, tithings. O, depende na siguro yan eh. Kung mayaman ka naman, malaki-laki naman ang kinikita mo, depende sa iyo kung hindi lang 10% ang ibibigay mo. Ya, pag iglesia po, may mga di rin po matitino. Tama ka, Sir Kent, madami din akong nakasalamuha na iglesia. May mga babaero, lasinggero, sugarol at mukhang pera. May mga illegal pang hanap buhay. Sabi ni Ma'am Melanie Moises, ako naman hindi ko naman sila inakusahan. Kaya lahat naman tayong tao, mga kababayan, hindi pa tayo pinanganak, may mga kasalanan na. Di ba? <clears throat> Di ba? Oo.
Oh, sabi ni Sir Hamtaro, sapilitan po iyang ikapo. Ano ba yung ikapo? Hindi ko maintindihan yung ikapo eh. Sa Katolik, kahit magkano ang ibibigay mo, okay lang. Oo, ano kasi yun, no? Tithings, pledges, depende na yan kung miyembro ka or may katungkulan ka sa simbahan. Nako mga kababayan, Red Ribbon kamuti si Marcoleta. <laughs> Sabi ni Sir Angelo Branzuela, nako ito na nga mga kababayan, Diyos mio Marimar. Paano na naman ito? Ano na naman ang i-explain nito ni Boy Toke? Oh, ito, pakinggan ninyo ha, sabi ni Marcoleta mga kababayan. Ano sabi niya? Ito ha, Marcoleta sa asawa. Ito na, pakinggan natin yung...
O eh bakit naman gagawa ng usap ang asawa?
Umalma si Senador Rodante Marcoleta sa report ng Bilyonaryo News Channel kaugnay sa umano'y koneksyon ng kanyang asawa sa mga Discaya. Yan ang agenda report ni Hannah T. live mula sa Senado. Hannah, ano ang pahayag ni Senator Marcoleta?
Pinky, sumalang kanina sa plenaryo si Senator Rodante Marcoleta pero hindi nito binanggit yung naging report tungkol sa naging kaugnayan ng kanyang asawa sa mga insurance firm na nakatransaksyon ng mga Discaya at sa halip, binanatan nito si dating House Speaker Martin Romualdez.
Actually mga kababayan, ako nakasimba din po kasi ako sa iglesia. Hindi man ako dyan, kumbaga hindi naman ako na, yung alam yung naordinahan. Ang tawag dyan, sa pari lang kasi yung naordinahan eh. Yung nabinyagan, yung may tawag dyan eh. Oo, hindi ako regular talaga. Kumbaga parang visitors lang ako. Pero nung mga time na yun mga kababayan, siguro mga nakaapat na buwan yata ako nakasamba dyan. Tapos meron silang parang leader per purok. <clears throat> Hindi ako nabautismuhan. <clears throat> Binabalik-balikan ako. O hindi ako nadoktrinahan. So binabalik-balikan ako at hinahanap ako ng hinahanap. Minsan nga, sinasarhan ko na lang ng pinto kasi nga, hindi talaga magmamatch yung oras ng trabaho ko at ng pagsamba. Pagod ako sa duty sa trabaho. Tapos papupuntahin ka niya doon, minsan Friday, hindi ako papasukin kasi pupunta sa simbahan kasi nga merong namimigay ng bigas, ganyan-ganyan, magdi-distribute, ganon. So, hindi talaga conflict yung schedule ko at conflict yung oras ko. Kaya ngayon, hindi ako nagpatuloy. Pero alam yung babalik-balikan ka, wala namang problema ganon. Basta at least para sa aral ng pagdadasal. Pero yung sumusobra na eh. Alas 8, alas 9, kakatukin ka pa, tulog ka na. Pagod ka, kakatrabaho mo sa Jollibee, sa Mang Inasal, sa Chowking, sa McDo. Kakatukin ka. Hindi pwedeng ganun, tulog ka na, pagod ka nun. Uwi ko nun ata, alas 4, alas 5 ng hapon, duty ko, alas 6 sa umaga. 12 hours yung duty dyan eh. 10 to 10 yan eh, 9 to 9. Oh, pag sa fast food. Di ba? Oo, yun po yun, mga kababayan. Oh. So, ito nga, continue. Marcoleta pumalag sa umano'y koneksyon ng asawa sa mga Discaya.
Equals? Pera.
Ikinagalit ni Senator Rodante Marcoleta ang naging report ng Bilyonaryo News Channel tungkol sa kanyang asawa. Sa report, lumitaw na bahagi si Mrs. Edna Marcoleta ng Board of Directors ng dalawang insurance firms na nakatransaksyon ng Discaya-owned companies. Una riyan ang Stronghold Insurance, kung saan siya ay independent director. Ang ikalawa ay ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation, kung saan kabilang din si Mrs. Marcoleta sa 2023 Board of Directors nito. Sabi ni Senator Marcoleta sa programang Pare Koy ng Abante, wala raw pagmamayari ang asawa niya sa Stronghold.
Sa mga shareholders. Independent ka. Ang tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, ma-protection ng mga minority shareholders. Ito kasi ang hinihingi ng insurance code.
Ganito rin ang reaksyon ng kanyang anak na si Sagip Party List Representative Paolo Marcoleta. Hindi raw co-owner si Mrs. Edna ng kumpanya. Wala rin daw material
Sinabi ha, hindi co-owners ng kumpanya. Pero may lumabas ngayon, shareholders. Ano-ano yon? Paano yan i-explain ngayon, mga kababayan? Tanong ko lang, mga kababayan, may tiwala pa ba kayo? Press 1 kung may tiwala kayo kay Marcoleta, press 2 kung nagsisinungaling siya. Nag-survey lang, nagtatanong lang, wala namang masama. Di ba? Naniniwala ba kayo? Press 1 kung oo, press 1 kung may tiwala, press 2 kung wala. Di ba? Naku po, mga kababayan. Diyos mio marimar, ayan, napakaraming dos. O, na dos por dos na nga talaga si Boy Toke. O, press 1 kung may tiwala, press 2 kung wala. O, Diyos mio, oh, sunod-sunod. O, nako, napakaraming dos. Diyos ko, ito ang sabi, oh, my mother Edna Marcoleta is not a co-owner, not a regular inside director, but an independent director of Strongholds Insurance. Eh, ang problema, mga kababayan, may lumabas ngayon na nakasaad. Ito ha, ipakita ko sa inyo kasi hindi nyo masyadong mabasa dyan eh. Oh, ito ha, saan ba yon? Oh, in total of 2 million, mga kababayan. Ito po siya. Oh, ay nawala. Saan na yon? <clears throat> Wait lang ha, mga kababayan. <clears throat> Ito po siya, mga kababayan. Ayan o. Paano yan? Pangsyam po si Edna Marcoleta na may share at isa sa mga stockholders. Naku po, mga kababayan, paano nyo po yan mai-explain? O, nilapit ko na po sa inyo. Ayan po ay ginanap sa Ayala Avenue, Makati City, Metro Manila, noong February 20, 2024 at alas 12 ng tanghali ang kanilang meeting. So, meron ngang nakalagay dito mga stockholders and present.
So, ang total shares, nakalagay dyan, si number 1, 7 million, si number 2, 4 million, si number 3, 4 million, si number 4, 3 million, si number 5, 1 million, and si number 6, 900,000, si number 7, 500, si number 8, 500, si number 9, Edna Marcoleta, 500, and number 10 and number 11, 500, 500. Nako po, mga kababayan. Diyos mio, Marimar. Paano yan ngayon i-explain, mga kababayan? Itong issue nga, di ba? Oo. <clears throat> Dapat alisin na yan si Marcoleta sa Senado. Actually, mga kababayan, meron kasi akong nabasa about sa konstitusyon na kapag ikaw ay merong, halimbawa kayo mga senador, matawag doon, mapagkaisahan ninyo na tanggalin ninyo ang kapwa ninyo senador kasi hindi na maganda ang kanyang inasal, hindi na maganda ang kanyang kilos, no? Or kumbaga parang nang babastos na siya. Actually, pagbubutuhan nyo lang. Correct me if I'm wrong, 12 lang kaboto, matatanggal na siya. Nako po, mga kababayan, like, like, like po tayo. Share and subscribe. Diyos mio, Marimar, mga kababayan. Oo. So ito pa, sunod, mga kababayan. Tapos na tayo dyan kay Marcoleta, ha? Iginiit ni Marcoleta at ng kanyang anak na wala daw itong kaugnayan at independent director lang daw. Ngunit, mga kababayan, lumabas po ngayon ang kanyang ina or kanyang asawa ay isa palang shareholders sa Strongholds Incorporation na pagmamay-ari ng mga Discaya. Nako po, mga kababayan. So ito po yung sunod. Oh, ito ang sunod, mga kababayan. Dito tayo kay PBBM. Nako, sabi ko sa inyo, mga kababayan,